Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Hi guys! Welcome to my vlog. Ang buhay bilang isang mag-aaral. Tara, ibahan nindo ako sa sakuyang journey bilang isang estudyante kang M R D A Academic Center I N C Tinambac Branch. So, naglalakaw na ako dyan, pasiring sa hapitan. And as you can see, baha-baha ngani ken samuya. Ta, dakula kaya ngunyan ang ati. Pero talaga kaya igdi samo. So, kaipuhan mong maghubad kang sapatos mo para, syempre, dai mabasa. And nay mahihiling man nindo na may dara akong tray kasi pagkatapos nila kang klase, nagsasaod ako. Only my tindahan can relate. May mini sewer man ngani kami igdi na pwede naman tiyagaan dawa para papaano. Mayor, baka naman. Uy. So, iyon na iyan. May sako man ngani igdi, pero abot man ngani talaga kang baha. Kaipuhan mo man talaga giraray mag, ano, sakripisyo. Sakripisyo! Oo, eh, ganun tiglaad si buhay. So, iyan. Madali na akong makaabot sa hapitan. Na nakabitis na nga ako dyan. Super ati. Tapos masulot ka. Charang! Magayon igdi ang view, guys. Magayon igdi ang, ano, iyan view ning bundok. Lalo na pag di siya natatapaan ulap. Yan, nakasakay na ako dyan tricycle. Bugsh! Ako lang dyan solo. Nagsarain na mga kaklase ko, mga layason, sir. So, it's C P R time and pinagawa po kami ni Ma'am Hana dyan ng paint. Ah, magpipainting po kami gamit yung itlog na may, ano, yolk lang ng itlog, tapos lagyan ng tubig, then, yun, then food color. Then, ito yung kinalabasan ng akin. Maganda naman siya, pero sa malampitan po, makalat po siya. Pero maganda siya. Medyo hassle lang po gawin. Fast forward, pauli na po ako dyan, haling eskwelahan. And nahiling ninda na may kapot akong fifty pesos, that's my pamasahe. And mauranon po nga dyan, kaya baha-baha po ang agihan.
Yan, aura mo na bago magbulos ang harong. So, this is my night routine bago maggibong assignment and bago magturog. Good morning, everyone! Get ready with me! So, as you can see, I put in my uniform. That's my uniform on M R D A and naglaga amot, pulpo, and nilag ko na din one-fourth size paper ko and ready to go na. As you can see, baha na naman talaga. Permi na lang baha. Naglalakaw na ako kayan pasiring sa hapitan and birubitbit ang black shoes ko and may medyas na yan, then may pampunas para sa bitis ko na basa. So, medyo malalit na nga na ako kayan dyan, but di man ako makadalagan ta. Siyempre, baha nga ni, paano dalaga ni daw yan? Sige, ika. Kidding aside, yaon ako dyan sa mini seawall mi na pwede na baga. Ayan o, dit na lang maaabutan na siya, malalampasan na siya kan tubig. Sa mini seawall da kaya iyan. Mini seawall of New Kaalwan. Uy, pero dai ka guys, matibay iyan. Mini seawall nga lang. Ayan, tas super thankful kami sa mga naglaag dyan ng sako na may daga kasi mas na ano, ka, dyan sa part king iyan is hararom dyan. Kapag mayo iyan sako, baka lampas tuhod siya. Medyo pararom kaya dyan sa may part na yan. Over naman sa fast forward at pauli na naman tulos. So, medyo malabo na nga ni iyan quality ko dyan kasi tig-save ko lang kaya sa F B. Tigpasan ko lang. <laughs> Another day, another eksena. So dyan, nagpa-practice kami for our performance task in Hope. So, Girl in the Mirror ang naisipan ng ibayle dyan. And as you can see, di na naman kami nagkakakuruahan. Pak, pak, pak. So, welcome to another day of my vlog. So, on the way kami kayo sa Naga for Peñafrancia and magstay kami sa antiwan mi duman sa Naga. Ang mga three days po kami duman. Yan. On the way, nakasakay kami sa jeep. Nantay ko na napahiling si mga mukha ng mga pag-iriba ko. But kairibahan ko dyan sa lola, si Natisay, and mga pinsan ko, and antiyan ko, sa Auntie Helen, sa Berta, sa Ate Guada. Ayan, on the way, Naga City. So, nagdiretso nga kami sa S M Naga City para mag-photo booth and Tumingin-tingin na rin kami sa mga gilid-gilid dito kasi marami silang mga ano, paintings, yan, mga ganyang bahay-bahay. Sobrang nakakamangha. So fast forward, pagkabanggi, nagpwesto ngani kami sa may river dyan, sa may Barangay Francia yan, kang Naga City, para sa fluvial procession ni Ina. Diyan mi talaga yan tighalat. Um, mga three hours kami naghalat dyan kasi di na kami nagdalan duman sa may kalsada para sa ano, fluvial procession dyan duman Ina. Diyan na lang kami naghalat sa may river na yan para mas mahiling talaga sina. And sulit naman kasi magayunon ang view, mas lalong nagpagayon ang mga kandila sa mga gilid-gilid and sobra. So, so hi everyone! We're going to Basilica, Naga City para magsimba. Ayan, kasama ko si Lola, si Tisay, si Margo, si Princess, Ate Helen, Berta, and Ate Guadaline. Ayan, yan ang Basilica dito sa Naga City. Ang dami-daming tao guys, sobra. Ayan si Lola. Alright, so iyo lang to ang Naga serye ko, and as you can see, pauli na ako sa harong me. Yan, iyon na yan si tulay me. Arog na ng itsura igdi samo pag baha. And ayan, yan ang paagi paduman sa harong me. And medyo magulo lang ako mag-video kasi di, di ako nagpaparisa sa mga tao na nag-video ako kasi feeling ko risa-risa. Like baka isipin nila, ano ta nag-video ka? Nagutom nga na ako sa biyahe. So nagluto ako ng lumpia na nababakal lang and hotdog. So medyo natutong ko pa dyan si lumpia kasi may nagbabakal tapos nagluluto ako. Tanatatan, tanatatan, tan, tararararatan, tatat. Good morning, y'all! So another vlog, another get ready with me. So I'm putting my uniform on and mm, syempre si palda. Inayos ko lang kadiit and I'll, ano, sinuot ko na yung I D ko and babush. Yan na tulos ako di sa hapitan. Yan, and orali na.
Fast forward, dahil baha na naman, yaon na naman dyan si Sako kasi baha na naman. Medyo nabanggihan na lang kasi, ayan, may masakit kaya ang sakayan pag pauli, pag nababanggihan, kaya delikadong maray. Ayan, si Ate Dayan na lang ang kasabay ko pag pauli. And then, pagkatapos, pagkauli ko dyan, pagkatapos ko magkakan, naggibo ako kang project ko sa philosophy. Ayan, iyan na yung pigpaparadukot kong iyan na dai man tigtsikan ni sir. Ayan. Actually, tigtsikan man pala ni sir, pero not, not ano, bako man kami gabos tigtsikan. Like, nagkua lang siya ning duwang ano, para i-present. Duwa lang samo ang tigpa-present niya kan mga ginibo mi. Sana dai na lang ako nagibo. Char. So, iyan na nga. Epistemological, metaphysical, yan. Si mga meaning lang ninda. Yan man lang, medyo makalas dyan si gibo ko. Another day, because we were going to Janine's house to celebrate Janine's birthday. Yay! Ayan. On the way na kami, guys. So, driver dyan si Kevin. Kasama ko si Marianne and si Maria.
Mag-hi kamo sa vlog ko. Mag-hi ka, Sai. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Oh, mag-hi ka.
Hi. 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 Madalion kami nakaabot, guys. Pa-heaven kaya si drive ni Kevin. <laughs> Tara! Happy birthday, Janine! seventeen na siya. Uy! May klase na naman ngani. And uni na naman ako sa may tulay. And makikipagsapalaran na naman sa baha. Ayan, baha-baha na naman ngani digdi. Ayan, nakasakay na ako dyan sa bangka. Ayan, magayon na ang init. Anyway, fifteen pesos ang pamasahe ko igdi balikan. Tada, yaon na naman ako igdi sa room. And ayan, kairibahan ko sinda.
Fast forward and yaon na ako sa may kagapuan sa Old Kaalwan para halaton ang parahapit makabalyo na samo. Hi guys, this is so sad. I hate evacuation center. I hate it, but no choice. Ayan, pagal-pagal na nga na ako that time kakasararay ka mga gamit mi and ang tugang ko ayan, tigpaparapasawayan lang ako. Fast forward and nakisakay na kami pasiring sa evacuation center. And sa Bagakay palan kami nag-evacuate, minsan sa doon. Depende ata kung ano. Sa truck talaga kami nagsasakay but now, habo na kaya ni mama magsakay sa truck kasi hassle daa. Tapos ang mga gamit mo, like ibabalagbag na lang ninda sa truck. Di ninda, like hahayaan lang ninda yan dyan. Kaya abo na ni mama magsakay sa truck. Kaya nag-arkila na lang kami dyan ng tricycle para sakayan mi. Masakit po talaga mag-evacuate igdi. Ayan oh, ang agihan pa. Like one way lang. Hinalat mi lang sinda dyan makagilid and ayan, oh, si kuya nag nag-aram niya na. Oh. Yan tuloy, basta nakalagpas na kami duman sa problem na to and nagdiretso na kami sa Bagakay para duman na mag-evacuate. Ibahan ko dyan si tugang ko, si Mapo. Mapo ang name niya. And pag-aabot sa evacuation center, ayan ang itsura mi dyan. Habo ko talaga mag-evacuate but no choice talaga for our own kaligtasan mi man iyan. Ayan. Maayos naman nagda ang gamit mi. Ayan. Tapos dyan sa banig niyan, dyan ako maturog. Ayan. Ayan. Arog lang kayan. Tapos ako alauna na dahil paturog ta. Nagbabarabantay pa rin tindahan. And syempre, pag nag-evacuate, dapat naglilinig man pagkatapos. So, naglinig-linig ka lang kami dyan kang room na ginamit mi. So, pauwi na po kami. And iniisip ko lang na ang dami naming lilinisin pa pag uwi namin. Although, di naman kita tamaan talaga kang bagyo. Like, mahina lang naman yung tama dito sa Bicol ng bagyo. But Naisip ko yung mga ano, sasarayon mi sa harong na syempre nag-evacuate kami sa mga gamit mi na tigdarara, babalik mi to sa dati. So mapagalon. As in, kaya abo ko pa mag-evacuate. Kaya mapagalon talaga. Tapos iyan, agihan digdi. Mapagalon, baha-baha. But nairaos mi ang evacuation center and uni na naman ako, nagre-retouch na naman kan sadiri. Dapat ta magayon man giraray dawa inagihan ning bagyo. Huy. So ayan, get ready with me lang ako and red lipstick. Hmm, pak, sino ka dyan, te? Hmm. Hmm, ngirit. <laughs> Ayan. Naglagan ko ng pulbo sa may iraram kang eyes ko ta. Ay, bago na ba yan? Ayan, huna mo man magayon nun. Oh, nagkulot pa talaga siya ng pilik mata. Ayan. Okay ka na, te. May mga klase lang po yan, pero ayan, garo na mo may pinapagayunan. Sinabihan ako ni mama na baha ngani, kaya nagpasiguro ako tsinelas. Nagtsinelas talaga ako dyan and tig-plastic ko si sapatos ko para ko na para bitbiton. So dahil ngani nagbagyo, ayan ang itsura mi pagkatapos kan bagyo.
Kakaabot ko lang nga sa Hapitan and ayan, nailing ko na dyan si Baruto na, I mean si motor na sa dagat na sasak sasakayan and mayo si Parahapi pangudto ata. Kaya naghalat-halat lang ako and nagtukaw-tukaw lang ako. It's Intrams Day. Ayan, and kasama ko dyan bunso kong kapatid si Mapo and hinatid nila ako sa Bagakay kasi doon ako hantayin ni na Mary Ann and Lian. And isang malaking bag lang dyan yung dala ko and syempre yung hihigaan ko para comfortable naman yung pagtulog ko doon sa room na tutulugan namin sa Calabanga. Sila-sila pala yung kasama ko, si Uncle Tuno, Ate Maria, and yun na nga si Mapo, yung bunso kong kapatid. Ayan, as you can see, bahang-baha talaga dito. Ganito talaga yung daanan dito. Mahirap talaga yung daanan dito sa New Caaluan to Bagakay. Papunta na kaming Calabanga and kasama ko na si Hyacinth, Lian, and Marianne. Ang driver naman is yung papa ni Lian. And the night is, ayan, kumakain na kami dyan and ang ulam namin ay itlog na maalat.
Hala, masarap! Hala, masarap! Hala, masarap! Scripted ah. Kaya siya pati ang itsura.
It's wake up time! And ayan, yung mga taga-Daligan po is naka, nasa C R na sila. And madaling araw na rin. And kami, ayan. And then, parade. And then, ito na yung time na, ayan, grabe yung cheer nila. one hundred percent cheer. Ayan, yung laban na tug of war. Super enjoy. Nanalo dyan yung sari manok. Nonchalant lang ako dyan guys kasi nakapalda kasi bawal tumalon-talon dyan. Baka masilipan.
And ito yung actual na laban. Kasali dyan sina Princess, sina Marian, sina Kendall. Ayan, and kalaban niya yan yung Agila. Yan, go Sari Panok! And nakauwi na kami dito sa room. Galing kami sa Octagon and ayan, magpa-practice daw si Janine. Ayan, ayan, oo, oo, oo. Si Marlene nag-try-try dyan siya. Tapos sumali si Janine na ipa-practice niya daw sa basketball para mamaya na ano, one P M. Ayan, binida niya pa nga yung sapatos niya. May spike daw kasi. And here it goes. Manonood na kami ng basketball. Ayan, basketball girls yung pinapanood namin ngayon. And kasali dyan si Janine. Kaya over, ano kami dyan. Yung pag-cheer.